Itong Christmas, itong halaman na yan, kailangan ko siyang tanggalin kasi And all the Christmas decor, tulad ng sabi ko sa Pilipinas at
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to
Hello guys! Gabi na. Ito yung lumabas kami kanina. Ito yung continuation na video. It's, oras na ba? 5:10. Gagawa muna ako ng dinner. Gagawa ako ng sweet and sour chicken. Tapos, after nun, mag-start na ako mag-decor ng decoration ng ano, Christmas decor. Mabilis lang to kasi luto na yung chicken. Ito ay galing sa school. Dinala ko kahapon. Ayun kasi yung food. Yung masarap. So, gagawin ko na lang siyang sweet and sour para iba naman. Ano lang siya? Sibuyas, tapos bell pepper. Tapos, yun lang. Tapos, timplahan ko lang ng sweet and sour. Samahan niyo ako na mag-decor today. Pero magluto muna ako. See you guys! Luto na guys. Niluto ko lang siya ng 10 minutes kasi nga 'di ba luto na yung chicken. Tapos, pinirito ko lang. Winok ko lang yung ano, bell pepper at saka yung onion. Tapos, since hindi pa luto yung kanin, nagsaing si Ronnie. Kakain na ako kasi para makapag-start na ako ng Christmas tree. Ito yung kanin ko, brown rice. Hindi kasi ako nag-white rice. Uy, may nakalimutan ako. Nakalimutan ko yung pineapple, guys. <laughs> Hayaan mo na. So, kakain muna ako ng mabilis. And then, I'll start with my Christmas tree. Ito nga pala yung aking mga Christmas decor. Yan. Isang box. Galing yan dun sa, ano namin, Sa tambakan, ito, dalawang box. Galing, yung isang box dito galing Pilipinas, yung isa, in-order ko sa Shein. And then, isang box pa. Sana kompleto to, no? Pag hindi, yari. Babalik si Kuya Ronnie doon. But anyway, kakain muna ako, guys. Let's eat! So, tapos na akong kumain, guys. Mag-start na ako. But since ayaw na akong malalaki na yung mga anak ko, ayaw na nila akong tulungan. Pero bababa yung mga mamaya. Pero kakain muna sila. But before I start, itong Christmas, itong halaman na yan, kailangan ko siyang tanggalin kasi dyan ko ilalagay yung Christmas tree. Ayan, ayan. Diba? Yan. Yan, yung Christmas tree yan. Ito ko siya ilalagay. So, ang balak ko, yung halaman na yun, dito ko ilalagay. Sa side na yan. Yan. Tapos, ayang halaman na yan ay ilalagay ko dito. Yes. Kasi, kailangan natin ng space for Christmas tree. By the way, itong bagong Christmas tree ko is mas maliit siya compared dun sa last year na ilang years na namin gamit din. Simula yata nung lumipat kami dito. So, 5 years na yata. Ito, mas thin siya pero mataas, matangkad. 180 ata siya. 180, oh. Pero manipis. So, tingnan natin. Excited na ako siya. Let's go!
I am finally done, guys. It's 9:30. Nag-start ako ng alas 6. And now, 6, 7, 8, 9. 3 oras at kalahati po akong nag-ayos <laughs> ng Christmas decoration. But anyway, gusto kong ipakita sa inyo kung anong result ng aking Christmas decoration dito sa bahay. And, tara! Huwag niyo na lang pansinin yan kasi <laughs> ayan yung babalutin ko bukas. Naglagay ako ng mga small dwarf doon. Tapos, ito pa rin yun. Nilagyan ko lang siya ng hat. Tapos, konting red. Tapos, iyang star na merong small Christmas tree. Nakikinig ako ng Christmas song habang nag-decorate ako. And my small dwarf in there. And guys, this is my Christmas tree. Yan. Super liit lang niya. Super small. Super minimalist. And nung una, kanina, sabi ko, ay, oh my God, ang liit pala. But I think it's okay kasi it doesn't take so much space. Tapos ito yung binili ko sa Costco. Yung parang ano, hindi ko alam kung pang ribbon siya eh. Tapos inikot ko sa ano, sa Christmas tree. Tapos ito yung mga luma kong pang decoration. Ilang taon ko na yung gamit. Ito, bibili ako ng topper. Kasi wala pala akong topper, guys. Tapos, ito na yung lampa ko, yung bintana. Ito tong ilaw na to. Umiilaw din yan, kaya lang kasi wala nang saksakan. So, mamaya, bago matulog, magtatanggal ako ng isang lamp. Tapos, para isasaksak ko yun. Tapos, yung halaman ko nandun, super cozy dun sa sulok. Parang may ano dun. May <laughs> pa-forest. Tapos, ayan, konting small decorations. Tapos, yung punda ng unan. Tapos, super cute ng speaker na Sonos, <laughs> merong hat. Ayan. Tapos, ito guys. Ito, ayan. Binili ko to sa Shein. Akala ko malaki. Maliit lang pala siya. Tapos, may pahat ulit ang Sonos. May mga small decorations. Tapos, oh, super cute oh. This is how it looks like ang aking salas. <laughs> Cute ng Christmas tree. <laughs> Ang liit lang niya, guys. Super liit. Ayan, ang salas ko. Now, let's go sa kitchen. May mga small details ako na pinaglalagay kung saan-saan. Ayan. Sa ref. Tapos ito, lalagyan ko yan ng basahan. Tapos, lagayan ng candies. Tapos, ito na yung ano ko.
Dwarf ko na medyo malaki siya dahil. <laughs> Konting design, tapos may mga dwarf dyan sa taas and candles. Pinalitan ko rin yung kurtina ng pang Christmas. Tapos, ayun ding heart, pang Christmas din yun. Tapos, ito yung aking table. Yan, guys. Let's go naman sa aking hallway. May mga pakonting decoration din tayo dito. Ayan. <laughs> Dun sa labas, ang creepy no, pero nandun si Santa Claus. Maliit siya. Akala ko kasi malaki yan eh. But anyway, bukas ko ipapakita sa inyo. May dwarf din dyan. Tapos nilagyan ko rin siya ng hat doon. Sorry kasi maglilinis pa ako bukas sa taas. So, yan ko yan nilagay. Pinark ko muna dyan. Tapos si Alex, nilagyan niya to ng mga bowls para mabuhay naman yung halaman. Tapos nilagyan ko lang ng konting details. And ito ang aking vanity tables. Nilagyan ko ng mga padeko dyan. Ayan. Hi! Tapos ito na guys, ang aking stairs. Medyo iba this time kasi yung nilalagay ko is black and white. Eh, black and red. Ngayon, nilagyan ko siya ng red lang, walang black. So, ayan siya. Itong mga balls na to, itong stars, itong mga yan is design ko yan last year sa Christmas tree ko. So, dito ko siya nilagay. Ayan na siya, guys. Hanggang dun sa dulo. So, pula lang siya. Tsaka green. Tas, itong mga flowers na yan, galing yan ng Pilipinas. By the way, yung mga design ko, mga pinagbibili ko dito sa bahay ko is from Philippines and from Shein lang, guys. Doon ko lang sila nabili. And matagal ko pati sila binili, mga ano pa, mga summer pa lang namili na ako para nandito na in case na hindi dumating, minsan kasi late. Anyway, I'm very happy with my Christmas tree. Yes. So, yun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa akin. I-video ko ng video lang talaga, yung hindi ako magsasalita, itong mga Christmas decor ko. Gusto ko lang talagang ipakita sa inyo. And all the Christmas decor, tulad ng sabi ko, sa Pilipinas at saka sa Shein ko siya binili. So, halo-halo na. Tapos yung iba, mga old Christmas decor ko pa. Mga luma, kung saan-saan ko binili. But anyway, I'm very happy with my <laughs> Christmas tree. Super cute lang talaga niya. Super liit. Sabi ni Alex, ayoko kasi maliit. Pero I think I like it kasi super nipis niyan na pataba ko ng konti kasi nga nilagyan ko ng kung ano-ano. But anyway, i-video ko na lang siya ng isa and then mag-goodbye na rin ako, guys. Thank you so much for coming with me tonight, guys. And sana nagustuhan niyo yung Christmas decoration ko dito sa bahay. Thank you so much for watching. Bye!
Today is magbabalot ako ng mga regalo. Dumadami na po. Itong mirror ko yan. Ayan. Hi! Nandun siya sa sulok. Yan, dun sa may bintana. He requested this. Ang mahal! Itong CK. CK din siya, actually. CK na pabango. Pang-woman.